Hello po mga kasindero, magandang araw po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa atin lahat. So ito nga po mga kasindero, may isi-share na naman ako sa inyo. Ito ay Kia Rio two thousand fourteen model. So ang ginawa ko nito ay aircon. Ah, nagpalit ako ng buong system. Ah, nagpalit ako ng condenser, pati yung mga pipe, pipe, mga linya ng uh, aircon, lahat palit yan. Hanggang doon. Ang hindi ko lang pinalitan ay yung uh, uh, evaporator. Yun lang hindi ko pinalitan. Pero yung dito sa labas, lahat yun pinalitan ko. Kasi nga, ganito yung nangyari. Papakita ko sa inyo. Ito mga kasindero. Itong condenser na ito, siguro ko mga ano pa lang to, mga isang taon pa lang. Pati itong compressor. Pati ang compressor, mga isang taon pa lang yan. Nasira na kaagad. Ayan o. Oh. Ayan ang sira niyan. Kikita nyo yan, hindi na siya umiikot. Kasi itong compressor na to, wala itong uh, clutch. Uh, rekta yung kanyang uh, shafting na sumasama sa pulley. Sipak na yan, sipak na yun dito sa loob niyan. Kasi nga, yung technician na naggawa nito dati, <clears throat> eh ito ang wag na wag niyong gagawin. Sa mga technician dyan, ito ang wag na wag niyong gagawin. Hindi sila nag-add, hindi sila naglagay ng uh, Suniso oil. Dapat yan pagka bagong compressor, bagong uh, condenser, at linis, naglinis ka ng buong system, dapat yan maglalagay ka ng at least seven ounce. Ay, seven ounce, seven ounce o eight ounce na langis. Yan. Kasi, oo nga, itong compressor na to, may langis na to dahil bago eh. May langis yan, pero konting-konti lang. Tingnan nyo, oh. Oh, wala ka man lang makikitang basa na ano dyan, oh. Oh. Pati itong condenser, oh. Tuyong-tuyo. Oh, tuyong-tuyo lahat yan. Pati yung ano, itong linya. Di ba may oil cut, oil catcher na ganito? Dapat yan, may pag tinanggal mo, may, may tutulok na langis dyan eh. Ayan oh, wala man lang tuyong-tuyo, tuyong-tuyo dyan oh. Kaya, dapat pag nagka, naglinis ka, basta nilinis mo, general cleaning yung ginawa mo sa aircon, mag-a-add ka dapat ng ano, ng uh, langis. Mga kulang-kulang isang baso, yan, ganyan. O kaya yung, alam niyo yung uh, inuman ng tsaa na ano, basong papel, yung mga three-fourth doon. Yun ang dapat yung i-ano. Wag na wag niyong sasabihin na ano, eh, hindi na hindi na di, nilalagyan ng langis.
Ito nga pala, pinalitan ko tong ano, pinalitan ko na rin tong ano dahil may ano na dito, moist. Naglilik na yung ano diyan, ayun. Tapos ito, naka-crimping yan. Yung hose na ginamit dito, ano, pang hydraulic. Yung ano, yung uh, steel, uh, steel stranded, uh, may bakal yung ano diyan, yung alambre yung pinaka ano niya. Pang hydraulic yan. Ang tigas niyan. Pagka nag-vibrate yung makina, dam, mada, ma, ano, mararamdaman sa body ng ano, sasakyan. Kasi nga ano, matigas yung ano. Pati ito, ganun din. Ayan. High side. Tigas din yan. Kaya yung vibrate ng makina, ramdam ng kaha. So yun ang ano, yun ang payo ko sa mga technician. O kahit sa may-ari, dapat i-sure nyo doon sa technician na maglagay sila ng langis. O kahit na halimbawa mag uh, nagpalit ka lang ng pre, ng ano, uh, nag, nagpalit ka lang ng ano, nagpalit lang ng uh, refrigerant. Dapat maglagay ka rin ng oil ng mga at least dito, ganyan, ganyan dyan. Dapat maglalagay ka pa rin. Kasi ang atong refrigerant, dry yan eh. Pagka tingnan nyo, sisingin natin. Oh, nadadry din kaagad, di ba? Oh, dry kaagad. Kaya hindi pwedeng ano, walang oil. Tingnan nyo ano, tingnan nyo yung tawag dito, yung mga yung mga sasakyan na bago. Tapos eh, halimbawa, bagong sasakyan, mga, basta wala pang nakakagalaw ng aircon niya. Tapos magpapalit ka halimbawa ng high side kasi may, may leak. Tingnan nyo, pagtanggal nyo ng hose, eh, eh, pumapatak-patak pa nga yung mga ano nun eh. Pumapatak-patak pa yung oil. So, kaya, ibig sabihin, ang aircon dapat talaga eh, sufficient yung aircon niya, ay yung oil niya sa sistema, sa system. At uh, ganito nga pala ginawa ko dito. Ha. Uh, yun na nga, palit ako rito, palit din yung compressor, bago. At uh, ang, pag, uh, ang pagpalit ko nung ano, itong system nito, hanggang doon, hindi na ako nagtanggal uh, ng uh, engine support. Papakita ko sa inyo, sa, sa ilalim ko pinadaan. Kasi nga nakalifter, nakalifter naman tong ano, nakalagay sa lifter tong sasakyan.
Ang bilis ko lang na ano, walang, walang kairap-irap na ilagay yung ano, yung uh, mga tubo ng aircon. So ito nga mga kasindero, compressor bago at lahat ng uh, system bago. Dito ko lang pinadaan yung ano, ang bilis ko na ilagay yung itong linya na to. Isang buo kasi yan eh. Dito ko lang nilagay oh. Isinuksok ko lang dito yung ano, yung dulo. Tapos inilatag ko na dito. Pagsuksok ko doon, hanggang doon sa may valve na yun. Kasama kasi yung valve eh. Pagsuksok mo doon, ilatag mo ng papaganito. Tapos, oh yun, ikakabit mo na kagad tong ano, itong low side. Nakabracket yan dyan eh. May tornilyo lang yan dyan eh. Ayan oh. Tapos may tornilyo doon doon. Nakabracket. Ang dali lang. Di na ako naglagay ng ano. Di na ako nagtanggal ng engine support. Tapos uh, di na rin ako naglagay ng jack dito. Kailangan mo kasing ano yun eh. Pag nagtanggal ko nung, pag nagtanggal ka ng uh, <clears throat> engine support, maglalagay ka ng jack dito. Tutukodan mo ng jack para wag bumagsak. So yun, ang, ang bilis. Kahapon isa't kalahating oras ko lang ginawa yan. Pati linis nung ano. Ah, uh, pati linis nung uh, evaporator. At ito nga pala mga kasindero, nag, uh, nag-iwan ako ng pressure ng hangin kahapon. Magdamag yan, oh. Uh, hindi naman siya bumaba eh. So ibig sabihin yan, uh, walang singaw. Kaya magkakarga na tayo. Kakargahan na natin ng refrigerant. At lalagyan natin ng oil. Maglalagay tayo ng oil. Set up ko muna yung ating uh, uh, refrigerant. So ito na nga po mga kasindero, na-vacuum na natin. Tingnan nyo naman yung ano niya, pointer, naka-vacuum siya. Pag hindi siya naka-vacuum, nasa zero siya. Ayan. Tapos ito na yung uh, hinanda nating oil. Kahit ganyan lang karaming oil, okay na yan. Basta kailangan mo talagang mag, ano, mag-add ng oil pagka bagong linis lahat. Tapos, para maipasok natin sa system, ganito lang ang uh, ano niyan. Isasara natin. Isasara yung ano, valve dito sa gauge. Tapos, kunin. Kunin mo itong ano. Ito, itutok mo doon sa langis. Tapos, bubuksan mo itong valve. Ihigupin na yan. Ihigupin na itong langis na to eh, dito. Papasok na yan doon sa system. Kaya, tingnan nyo. Higop pa, higop, higop, higop pa. Kunti na lang.
Yan, ubos na. Tapos, sasara mo uli yung valve. Tapos, lagay mo na ito doon sa ano, ah, refrigerant, refrigerant cylinder. Yan. Oh. Oh. Tapos, buksan mo to. Pagkabukas mo nito, mag-supply ka na ng ano, mag-supply ka na ng konti para bumukas yung ano, ah, refrigerant pressure switch. Ayan. Okay na yan? O, konti pa. O, siya, okay na. Tapos, uh, i-on na natin yung aircon. On na natin yung aircon sa loob. Yan nga pala usok na yan, huwag niyo intindihin yan kasi nung nag, uh, nag-flashing ako doon sa evaporator, tumama dyan so yung ano, mga oil, yung mga maruming oil, tumama sa tambutso. Kaya, nung umiinit na yung ano, exhaust manifold, yan, sinusunog na yung langis. So yun na nga. Ay, ang taas ng idle, oh. So, i-on na natin yung aircon. Ito, yan, naka-on na siya. Yan, palibasa nga, oh, gumana na yung compressor. Ayan, nakaano na siya, oh. Buksan natin uli. Kargahan natin uli. Ayan. Tapos, hawakan natin dito. Titingnan natin kung pumapasok yung ano, refrigerant. So, okay naman na yan. Malamig na nga, oh. Kunti pa lang yung nakakarga natin. Ano siya? Tawag dito. twenty-five. Nasa twenty-five. Kasi wala siyang kainit-init eh. Oh. Wala man lang kainit-init yung system. Kasi nga, taglamig na ngayon dito sa Riyadh. Kaya mahirap, matagal magpainit ng ano. Pati itong high side, oh, walang kainit-init. Kaya, normal lang to na ano, mababa yung reading dito. Tingnan natin sa loob. Tingnan natin kung ano na sitwasyon. Oh, malamig na. Tapos kukunin natin yung panukat natin ng ano, panukat natin ng uh, Celsius temperature.
Isara na natin cylinder. Tapos, yung uh, natitirang refrigerant dito sa mga hose, yun ang ipapa, ano natin yan. Papasok pa uli yan. Kaya walang sayang. Walang init yung ano, condenser, oh. <laughs> Kasi nga malamig. Kaya pag naggawa uh, ka ng aircon na taglamig, napakadali, napakadali magpalamig. Kasi nga dati, dati nang malamig. Ay, lamig na, oh. Uh, bawa, babaan na natin yung ano, blower. Yan. Lalo pang bababa yun, yung reading natin sa ano, sa gauge. Ayun, normal na, oh. Nga pala, kaya nga pala ano, mababa yung reading natin kanina kasi yung idle ng makina mataas. Pakinggan yung idle ng makina, mataas. Hindi siya normal. Ayun, oh, one thousand. Kanina mahigit one thousand pa nga yan eh. R P M, one thousand R P M mahigit kanina. So ito na nga mga kasindero, susukatin na natin yung twenty-one. Yun. Naka-Fahrenheit pala. Yun. Sukatin natin. Oh, eleven lang. eleven Celsius, ten Celsius. Uh, ten point four, ten point two. Habang tinututok mo kasi mas lalong ano eh. Uh, lumalamig yung uh, unahan nitong ano eh. Yan, mga ten nga yan, ten, eleven. Ganong kalamig. At nga pala mga kasindero, patay na natin. Kasi may tumatagas ng tubig dun sa ano. Nga pala mga kasindero, yung uh, pyesa na binili na may-ari, ito ay imitation, hindi ito original.
Oh, ang kanyang, ang mga tatak niya eh, Dowon. Dowan, Dowan ba o Dowon? Dowon yan eh. Alam ko Dowon. Dowon lahat yan. Compressor, condenser. Yung ano lang, itong, ito lang ang ano eh. O, walang, walang ano niyan, walang imitation yan eh. At uh, ginamitan natin ng carbon tetra. Yung carbon tetra, ganito ang ano rito sa Saudi. Ganyan ang carbon tetra, ganyan karami. Pressurized yan, kaya pag binuga mo doon sa evaporator, talagang kusang ilalabas na yan yung mga maduduming uh, langis. So yun na nga mga kasindero. Hanggang dito na lang ang aking may share sa inyo. At uh, nawa po ay may napulot kayong uh, kunting idea. At yun na nga, wag na wag niyong gagawin na hindi maglagay ng Suniso oil sa system. Pag nag-general cleaning kayo, pag nag-flushing kayo, dapat talaga uh, maglalagay ka ng oil. Huwag kayong aasa dun sa sabihin na yung compressor bago, may langis sa loob. No! Big no! <laughs> Kasi yung laman noon, kakaunti lang yon. Naglagay lang sila ng uh, kunting oil para yung shafting ng compressor hindi siya kalawangin. Pati yung mga bearing dun sa loob, hindi kalawangin. Kaya silang naglalagay ng uh, oil. Pero yung oil na yun, kulang na kulang yun para dun sa system ng uh, aircon. So yun na lang mga kasindero, yun lang may papayo ko sa inyo. Uh, kagaya nga nito, yung pinalitan ko, eh, hindi sila naglagay langis, ng langis kaya bagong-bago pa yung mga pyesa pero sira na. Stock up na yung compressor. Yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang ang aking may share sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. At Merry Christmas sa inyo lahat. Bye-bye.